Ngayon naman ay kausapin na natin ang ating Trio Tagapayo. Unahin natin si Doctor Love.
Salamat, Mama Carla. Magandang umaga. Ah, agad pumasok sa isip ko yung Ten Commandments. Thou shall not covet thy neighbor's wife.
In Tagalog,
Oo, wag mong pakialaman yung asawa ng kapitbahay mo.
yun.
Pero naisip mo na may asawa itong tinamaan ng kulog na ito.
Opo, opo.
Oh, at napakasarap ng feeling talagang mang-agaw. Ano? Nakakaharap ka ba sa salamin sa umaga?
Feeling maganda.
Nakakangiti ka pa. Pag-aralan mo, kaya, kaya ko sinasabi sa iyo, anak, para magising ka rin. Hindi, hindi kita hinahatulan sa ginawa mo dahil makasalanan din ako. Kaya lang, pinagdaanan ko na yan. Pagsisisihan mo rin yan pagdating ng araw, ha? So, pag, pag-isipan mo. Fred, lahat ng excitement nasa kanya. Lahat ng excitement nasa bago. At yung luma, wala na sa'yo. Pero sana tandaan mo, nagtiyaga naman ang Elvira sa'yo ng siyam na taon. May mga gabi na ayaw niyang pagbigyan ka dahil pagod siya sa pag-aalaga sa anak mo. Eh, ikaw naman, eh, talagang namimilit. That's rape. Tanong mo kay attorney. Rape yun. Baka makasuhan ka. So, pag-isipan mo yan, ha? Itong programa natin, ginigising kayo sa katotohanan. Hindi namin kayo hinahatulan. Ha? Para mabuo natin ang isang pamilya. Maraming salamat, uh, Mama Carla.
Maraming salamat, Doctor Love. Ngayon, pakinggan natin si Attorney Lorna Kapunan.
Maraming maraming salamat, Mama Carl, no? Alam nyo, nasa konstitusyon natin, everyone has the right to life, life, translation, liberty, and pursuit of happiness. Anong ibig sabihin nun? Eh, lahat tayo, eh, karapatan natin ang maging maligaya. Ang problema sa atin, eh, kuminsan yung kaligayahan natin, eh, nakakasira ng kaligayahan ng iba. Di ba? Ang sabi niya, eh, pag umuuwi ka daw at gusto mo ng sex at ayaw niyang pumayag, eh, ginugulpi mo siya. Domestic violence yun. Physical abuse. Hindi pwede yan. Pwede kang kasuhan ng violation ng Republic Act ninety-two sixty-two, yung domestic violence law. Hindi lang physical, emotional, kasi iniisip niya, bakit? Kulang na yung sweldo na binibigay sa akin. Psychological din, emotional, psychological. Kaso yan, ha? Ngayon, yung pinipilit mo siya na mag-sex, May bagong batas. Ang asawa ay pwede nang ma-rape. Tinatawag dyan marital rape. Kanya pag sinabi ng asawa mo, ayaw kong mag-sex, wag mo siyang pipilitin. Pwedeng magkaso siya ng rape. Ang suggestion ko sa'yo, para hindi na kayo mag-away sa sweldo na yan, eh, idiretso mo na, sabihin mo sa amo niya o sa employer, employer niya o sa boss niya, tanungin mo magkano talaga ang sweldo at sabihin na idiretso na sa'yo. At Angel, tatlo yung anak mo, doon ka na lang sa mga anak mo kasi isang araw, iiwanan ka rin ni Fred. Thank you.
Maraming salamat, Attorney Lorna Kapunan. Pakinggan natin muli si Doktora Camille.
Thank you, Mama Carls. Alam niyo, pag sinabi natin na yung trust, ito yung pagtitiwala, ito yung cornerstone or siya yung sinasabi nating pundasyon para sa ikaw ay ma- magmahal, yung magkaroon ng respeto at commitment sa isang relationship. Kung mawawala itong pagtitiwala na ito, dito nag-uumpisa na ang pamilya ay talagang sabihin na natin, eh, merong pagkakataon na nagbe-break or kaya naman eh talagang sabihin natin nagkakaroon ng kaguluhan. Sana maintindihan mo rin, Fred, ah, Elvira, pagdating dito, tignan niyo maigi, sino ba talaga ang may kasalanan? Si Fred lang ba? Or ako din ba, meron din akong pagkukulang? Pag naisip nyo yung mga bagay na yon, dun yung makikita na siguro lalabas na kailangan ang iisipin natin, oo, parehas tayong nasaktan, nagkaroon tayo ng pagkakataon na nagalit tayo, pero yung mga psychological effect, malaking factor yun eh. Kasi kagaya niyan, Elvira, pwede ka magkaroon ng depression, anxiety, tapos nahihiya ka dun sa mga pangyari. Pero lalo ang madali, ang mahirap dito yung impact sa inyong mga anak. Una, naguguluhan ng mga bata. Paano paglaki niyan, sasabihin ganun, o maghati tayo. Sa'yo yung tatlo, sa akin yung apat. Di ba? Confusion yon. Pangalawa, yung mga bata mismo, pag nagkaroon ng ganong klaseng ideolohiya, anong sasabihin nila? Bakit nagkaganyan kayo? Anong palagi nating nadidinig? Kasi po broken family kami. Di ba? Palaging ganun yung mga nagiging rason. Sana maintindihan nyo. Ang isipin nyo, merong pagmamahal, may respeto, may commitment.
Respeto.
Mahirap magtiwala, pero pwedeng mag-rebuild ng pagtitiwala sa isa't isa. Yan lang po.
Maraming salamat, Doktora Camille.